Once again, this is MCTER N7CA Entertainment. Palakol, eto. May dinala sa atin isang Suzuki Thunder tank, gas tank. Marami tayong gagawin kasi yung kanina yung tinuro ko, matindi yon. At eto rin, tatanggalin natin yung sticker, yung mga kalawang, yung mga alon, yung mga dent. Simulan na natin, i-grind na natin. Ako yan, ang pogi-pogi ko. Kung mapapansin nyo, yung grinder na ginagamit natin, may mahiwagang bala kami dyan. Yan! Ginamit namin para tanggalin yan, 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 yan. Yon, hindi nag-i-spark yan. Hindi yan ano, hindi yan basta-basta. <laughs> At yun na nga, ayan, natanggal na namin. Pero gusto ko tanggalin pa yan. Kaya yan yung una namin ginagawa, eto na. Pati yung mga gilid-gilid, inuna namin yung mga kalakalawang. Uy, eto pa, picture, picture, picture. Yung <laughs> mga kalawang, yung mga butas-butas, ayan, yung mga dent. Mamaya alisin natin, eto na. Alisin na natin. May gamit kaming pang paint remover dyan. Yan. Mabilis kaysa dun sa mga ordinary na nasa bote. Kaya kung gusto nyo mag-avail, meron tayo niyan. Ayan, oh. Eto na, bilisan na natin. Tuklap, ang bilis niyan. Eto na ang nangyari. Lihain na natin ang lihain. Dito nalalabas yung mga kalawang kintab, no? Tapos mamaya lalasunin natin yan. Yung mga yan, lalasunin natin. Pati yung lata para hindi mabilis kalawang. Yan, yung mga yan. Yan. Madali na yan. Lalo na yan. Nako. Ayusin natin yan. Lalo na to sa top na to kasi yan yung importanteng matanggal. O, di ba? Ayan. Eto, let's go. Liha-liha. Kuskus dito, kuskus doon. Namiss nyo ako? Namiss ko rin kayo. Oh, sobrang liwanag. Sa sobrang kakuskus ko, pumuti na. <laughs> Naka-primer na yan. At hindi porket naka-primer na eh, hindi lilihain. Nililiha po talaga yan. Lilihain hanggang yung mga irregularities. Kailangan natin masilyahin na yan. Ayan, minasilya na natin. Ayan, ayan, okay na. Ayan pa yung mga kinakalawang. Same din dito sa gilid. Ayan. Yung maliliit, syempre, hindi natin pinapalampas yan. Pero dito, ito. Ayan, yan, ito. Laki, oh. Ito, hindi na natin mamasilyahin. Kasi isipin mo, ang laki niya, no? Dapat yan ipupuller. Problema, sabi ni Sir, wag na daw, okay na yan. Else tatanggal. Kaya okay na daw yon. Masaya na siya doon. Eto na, kulayan na natin. Panipisan muna natin. At mamaya kung may makikita pa kami dyan, inaayos pa namin yan. Mist coat, mist coat lang. Mist coat, mist coat. Ang bilis ng switching, di ba? Ang galing. Nasa kabila na, mist coat. Nakailang patong na yan, pinapatuyo namin ng isang oras bago tayo magpatong kasi ang daming proseso niya, lilihain pa. Eto na, wow!
Grabing magic ng edit to ah. Edit lang ba to? Final coat yan. Ayan oh. Kita nyo naman ako. Ayan, may coating na yan. Sobrang kapal na niya. Na mukha mo, ay, na mukha mo, <laughs> ng ano, ng tangki na yan. O yan, tapos na talaga naman. Ayan, oh. Nakikita tayo. Sasalamin-salamin na tayo. Ayan. Actually, sinend na natin tong picture na to kay boss. Tuwan-tuwa. Hindi na siya makapakali. Kaya yung ibang part daw ng motor, eh, papipinturahan na rin para balanse yung kulay. Ayan, maraming salamat. Bye!